Hello mga kamamshi, good afternoon. May customer si Papsi. Oh, first time <laughs> lang nagka-customer ng aso mga kamamshi. <laughs> Akala ko kanina tao yung customer. Kasi nasanay kami mga kamamshi na yung pumasok dito magpapatahi.
Loni.
Ah, tao.
I-op i-open mo na.
Tapos, ayun pala mga
Open na yung ano.
Ang gawod mo.
kamamshi ay <laughs> yung pala mga kamamshi ay aso pala yung gawa ni Papsi <laughs> ng damit.
<laughs>
<laughs> Para magterno sila mga kamamshi yung may-ari.
Mature magbuot kay Cassie, bala.
<laughs> Ayan. Oh, behave pa yung aso. Ano pangalan ng aso na yan?
Si Cassie.
Cassie.
Kashi, ang ganda-ganda pa ng pangalan. Babae?
Opo.
Oo.
Ay, Kashi daw mga kamamshi.
Hindi ka behave. <laughs>
Kalma ka, may uniform ka. <laughs>
<laughs> Tulala talaga si Papsi mga kamamshi kasi first time talaga na may pumasok.
Hindi, hindi nagat na eh.
Nagulat kami.
Wala siya kapangagat.
Kashi ah. <laughs> Paano yan? Challenge yan, Papsi ah. Paano ni Papsi susukatan, be? First time ko siya nakita na nagsukat ng damit para sa aso.
Dog uniform. <laughs> Doctors. <laughs>
<laughs> Natatawa talaga ako mga kamamshi.
Yan, no pa, doctors gini.
Ayan ay, behave, no? Ay!
Ayos na.
Gusto ya giguro magka-uniform.
Oh. <laughs> Oh, uniform para mag-match sila mga kamamshi yung may-ari. <laughs> Ayan. Marampa yata to eh sa school.
Kasi marampa ka man, Cass.
Behave. <laughs>
Stay naman hindi lang yan.
Yung isa, oh, yung isa behave din, oh.
Tama siya.
Next time lang daw ni Ma'am si Chichi papatayan yung damit ng aso niya. Ito lang muna si Kashi. Kashi ba?
Cassie.
Cassie.
Kashi, parang artista yung pangalan <laughs> niya.
Cassie. Hi, Cass.
Ah.
You di.
Oh, behave talaga.
Taga hanggang dre man lang nasa mo, dre sa liog, kag dre mama ano lang hanggang dre, duwa lang guro ka baka na.
Oo. <laughs> Challenge si Papsi. <laughs> Tulala talaga si Papsi mga kamamsi kasi first time. <laughs> Kasi lahat na pumasok dito mga customer, mga kamamshi, tao.
Medyo dikit-dikit eh, no?
Eh ngayon, aso yung tatahian ng damit.
Para hindi laboy.
Oo.
Ayan.
Para hindi alog, no?
Oh.
Oo, oo.
Sige, sukat na.
Tapos sa kamo, isa mo lang katudlo sa kamot mo makaano gamay na. Gamay ano lang sa.
Kashi. Oh, behave siya, oh. Mm.
Susunod ya.
Ilang taon na yan si Kashi muga?
Ah, dugay na siya actually. Ah, pila na edad niya? Mga 4? 4 to 5, 4 to 5
4 years?
Sige lang kay gaulan.
years old.
Iya mo lang na eh.
4 years old siya mga kamamshi, oh. Mm.
Kamot sang ugat, gululan
Mga diri lang sa, no?
Hindi siya <laughs>
gid man na.
Opo.
nagagalit. Oo.
City.
Nice!
Nakas.
Oh, see, you have a friend here also.
Oh, nice. <laughs>
City, yaling.
Behave siya, oh. Yan, challenge talaga mga kamamshi, oh.
Behave si Cassie feel niya siguro.
<laughs> Ayan ang damit niya.
Ay, uniform na sa.
Hindi,
Ang tela yung mga kamamshi, nursing.
Feel na feel niya pala. Ay, abaw.
Oh, bongga pa yung
Wala.
Ka.
tela.
Kasi yung may-ari nurse, no? Na, dentist.
Dentist po.
Dentist.
Ah, dentist pala mga kamamshi yung may-ari. Tapos para magkaterno sila <laughs> ng kanyang amo. Kaya magiging dentist din siya.
Ulo ko na, may sakit-kit siya.
<laughs> Ayan.
Wala feel na feel yung wala.
Oo. <laughs> Ayan.
Hi, Cass!
<laughs> Hindi ko sana to i-vlog eh, pero first time talaga nagkaroon kami ng customer na aso eh. <laughs> Ayan, oh, bihibo. Yan.
You, di feel na feel niya. Look, babe.
Ka-uniform ka na, taga-bunot ka na bang ipin ng mga dog.
<laughs>
<laughs>
Dentist. No.
Ma-dentist ka man, Cass.
Tatahian siya ng damit. Ayan. Nagsusukat na si Papsi.
Di.
Pero meron na tahak, be.
Kayang-kaya nga ni Papsi lahat ng tahi, babae o lalaki, <laughs> basta tao. Hindi ko alam ang aso to kung kaya niya. <laughs> Natatawa lang ako mga kamamshi.
Zero size.
<laughs> Challenge to mga kamamshi ha.
Zero Thank you.
Abangan natin pagbalik niya kung matatapos at isusuot na niya yung damit niya. Tingnan natin <laughs> kung anong kalalabasan. Ayan. Kashi.
You de, baby.
Ayan.
Si Cassie.
<laughs> I-vlog natin.
May uniform ka man.
May uniform siya.
Dog kasi.
Kashi. May pangalan pa.
Do feel Kassy, guro.
Asi.
Ah, CA, I mean, no?
Oo. Lagyan mo ng aso dyan. Baka tao <laughs> yung
<laughs>
first time talaga mga kamamshi.
Happy.
Ano?
Ayan. Susuotin daw.
Kasi isla.
Kailan to susuotin ka?
Sa Friday.
Friday daw.
Friday. Grabe, may schedule Friday.
Parang rush ah.
<laughs> Sorry.
<laughs> Rush talaga.
Sorry.
<laughs> Ayan.
First day na lang may schedule ko niya.
Oo. Kaya binablog ko kasi first time naming nagkakaroon ng customer na aso mga kamamshi. Ayan.
Kasama ang aso.
Social pa yung pangalan. <laughs> Ah, oo.
Serious pa sa kasi okay na. May five si Papsi.
<laughs> Rush.
Kasi
Friday isuot. <laughs> Ayan, Ma'am Chi, ano pangalan yan?
Si
bye-bye.
Bye-bye.
Oh, wow, bongga-bongga yung mga pangalan nila, no?
Stacy.
Yaman si Kasi.
<laughs> Casey. Babae din yan. <laughs>
Thank you.
2 years na ni ma, ano ni siya man?
2 years. Oh, 2 years old. Ito naman, 4 years old.
Bye!
Ayan. <laughs> Sige. Tingnan natin kung anong
Bye-bye.
Oo.
kalalabasan ng damit nila, mga kamamshi. <laughs>
Mga dito dako
See?
First time talaga.
no? Amo na
Amo na lang gid siya po.
Ayan lang siya, no?
Where is it? Come. Ano na siya,
Behave.
Oh, behave siya, no?
Chihuahua? Oy, Chihuahua.
Babae, babae.
Parang chihuahua, no?
Opo.
Chihuahua, ano gani?
Ah, chihuahua nga,
Chihuahua siya po.
Chihuahua gani?
oh. Kasi naaalala ko yung ano, yung,
Mabalaybo nga.
Tutulong ka man. Stacy, yeah, go there.
Mera chihuahua nga
No, we have
oo, may
do kuko
a cat down there.
chihuahua din si,
kuko iya balaybo no.
No.
yung
Opo.
Ari mo
Yeah.
artista na si ano, oh, ayan,
Hi.
okay lang niya balaybo, no?
hi.
Tama na
<laughs> Oo.
Mga lamang ko na na iya nga simutan.
Ala! Hoy, naligo ako ha.
Lalaki na, lalaki na ya.
<laughs> Akala mo ha.
Ah, girl man.
Oh, girl, pareho silang girl.
Thank you, gid po.
O sige, bye-bye.
Bye. Come na, okay na kay mama, come na.
<laughs> Aba.
Okay.
Hindi ko, no?
Grabe, no?
Bye-bye.
Bye.
Thank you po.
Parang anak na din. Ay, ang aso, mga kamamshi.
Amo ni gusto yayo.
Basi mga customer ko din nga mga ito.
Parang anak na din. <laughs> First time. First time talaga may nagpatahi sa amin na aso, mga kamamshi. Ayan, aalis na sila. Oh, <laughs> parang tao din.
Bye.
Bye-bye. Balik lang kayo sa Friday. Hapon lang siguro, ma'am, no? Hapon lang, ha? Bye-bye. <laughs> Ang ganda pa ng service ng aso. <laughs> Ayan. Bye-bye. See you on Friday. Continue.